Magandang araw sa inyo mga kapamanang karunungan. Marami pong salamat sa walang sawang pagtangkilik ng ating mga uploads. Sana naman po ay kopyahin ninyo ang mga karunungan na aking ibinahagi dito sa ating munting channel, sapagkat hindi po natin alam, balang araw ay magagamit po ninyo ang isa sa mga karunungan na aking ibinahagi rito. Kaya naman po, mas maganda kung kukopyahin ninyo ito at itatago. Sa video pong ito mga kapatid ay tuturuan ko po kayo ng isang mahiwagang orasyon para po kayo ay makatulog ng mahimbing at wala pong magiging bangungot sa inyong pagtulog. Pero bago natin ipagpatuloy mga kapamanang karunungan, ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa channel na ito na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng video ito. Nakakaranas ba kayo ng bangungot sa inyong pagtulog? Yung mga panaginip na hindi ninyo gusto? Madalas bang matagal kang makakatulog sa gabi dahil sa dami po ng mga iniisip ninyo? Narito na po ang solusyon sa inyong problema mga kapamanang karunungan, sapagkat ituturo ko po sa inyo ang isang orasyon para maging mahimbing at maayos ang inyong pagtulog sa gabi. At ito po ay napakadaling gawin. Simpleng-simple po. Kailangan nyo lang ng isang basong tubig. At bago ko pala ipagpatuloy mga kapamanang karunungan, na kung wala po kayong karanasan sa pagpapagana o pagpapabisa ng isang orasyon, ay mas mabuti po na maghanap po muna kayo ng mga poder, mga general devotion yung magagamit upang mabigyan kayo ng proteksyon at kapangyarihan upang pabisain o paganahin ang isang orasyon. Madali lamang pong pabisain ang isang orasyon. Kung mayroon kayong pagsasakripisyo, gagawin ninyong debosyon ang isang poder at pondo. Importante po na malaman ito ng isang tao na nais makapagpagana ng isang orasyon, sapagkat hindi po madali ang paggamit ng isang orasyon kung sakaling ikaw ay isang baguhan at wala pang karanasan.
At sa mga gusto po ng poder, mayroon po akong nai-upload sa aking isang channel, Lihim na Karunungan. Pero kung gusto nyo po, mag-abang-abang lang po kayo dito sa ating channel, Pamanang Karunungan. Mag-a-upload po ako ng mga poder para mapabisa ninyo ang isang orasyon. Abangan nyo po ang aking mga next upload. Para po sa ating mga kapatid na mayroon ng karanasan sa paggamit ng isang orasyon, ay itutuloy na po natin ang ating video. Ito po ang orasyon na inyong gagamitin. Ito po ay isang salita lamang, subalit napakamabisa. Kumuha lamang po kayo ng kalahating basong tubig at ibulong po ang mahiwaga na orasyon na ito ng tatlong ulit sa baso at hipan ang baso at inumin agad. Ubusin po ang tubig na ito at sigurado po ako na magiging mahimbing at maayos ang inyong pagtulog sa gabi. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Aterkum, aterkum, aterkum. Yan lamang po ang salita o ang orasyon na inyong gagamitin. Sana po ay makatulong sa inyo ang orasyon na ito. At mas maganda po na kopyahin ninyo ito at itago, sapagkat darating ang araw na magagamit ninyo ito. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig mga kapamanang karunungan. God bless po sa inyong lahat.